So mga katayak, welcome back sa atin na naman. So ngayong araw mga katayak, andito na po yung ating karot na ginawa po ng mga nakarang araw. So ang gagawin po natin dito mga katayak, so lulutuin na po natin ngayon. At may tubig na po ang ating kawali. So dito natin iluluto mga katayak. So ang ilalagay po natin dito sa kawali, asin. Bago lagyan natin kunting mantika para hindi po siya magdikit. Bago lagyan po natin ng magic sarap para lalong sumarap mga katayak ang ating chips na karot. Inimbento ko to mga katayak, pwede rin palang chips ito. So gagawin po natin dito ay ilalaga na po. Yan. Lagyan natin ng magic sarap mga katayak. Yan. Ng tubig ang ating karot. Ah, lumambot po siya. So alsa yan mga katayak. Yan. So ilagay na po natin yung karot. Yan. So malsa siya mga katayak. So haluin lang po natin mga katayak yung ating karot. So ganyan na po siya. Oh. So tatakpan na po natin. Tignan na po natin yung ating karot mga katayak kung luto na. Yan. So lutong-luto na siya mga katayak. Yan oh. So hanguin na po natin. So ito mga katayak ay palamigin na lang po natin bago ibilad po natin sa araw para magiging chips to mga katayak. So yan, abangan nyo na lang. So ibibilad po na natin. Hintayin po lang hanggang tumigas to mga katayak. Ito po mga katayak, yung ating karot na binilad sa buong maghapon mga katayak. So ganito na po siya. So mag, pwede na pong siyang iprito mga katayak. Pwede na pong chips ito. Yan o. Tingnan po. <clears throat> Tigas o. Yan. Matigas na matigas na siya mga katayak. So ganyan lang mga katayak. So iluluto na po natin yung ating karot na chips mga katayak. Lagyan na po natin ng mantika mga katayak. <clears throat> Upang may prito na po natin yung ating karot chips. So ilalagay na na mga katayak yung ating chips na karot. Yan o. Ah, kita niya mga katayak. Yan.
So, halo na lang ba natin. Malutong mga katayak. Yan mga katayak. Galing, di ba? Yan siya. Yan na po mga katayak yung masarap na karot chips po natin. So yan mga katayak. Yan. So umpisa na natin kumain mga katayak. Na po natin kung gaano ba kalutong ito. Mm. Malutong na malutong mga katayak. Super sarap itong ating karot na ginawa. Yan. So, hanggang dito lang tayo mga katayak. Kung bago pala kayo sa ating YouTube channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe and like and share para lagi kayo updated. Kung gusto niyo bisitahin yung aking Facebook page mga katayak, meron tayong Facebook page tayo. So, i-follow na rin ako doon sa ating Facebook para tuloy-tuloy po ating suporta sa akin mga katayak. Thank you.